Hello mga kamangyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa aming YouTube channel. Ito mga kamangyan, may papakita lang sa inyong video mga kamangyan ito.
Areho mga kamangyan ay mga naglilinis ho sa iba't ibang bayan ho ng lungsod ho dini ho sa Pilipinas. Ito yung mga kamangyan, nakakahanga mga kamangyan ano ho, mga palengke, ay ito nyo ga mga kamangyan. Hindi ko na sasabihin saan ari lugar. Napakasisipag mga kamangyan, talaga namang nag-aala Isko Moreno na rin ang iba ho mga kamangyan dahil aba, akalain nyo binabaybay din ho ang mga bayan-bayan. Ito nyo mga kamangyan, kaya naman ako'y natutuwa. Hindi lamang ho sa Maynila ginagawa, kundi rin ay ito nyo ga mga kamangyan no. Tinututukan ng mga mayor ho ang iba't ibang lungsod ng uh, lugar.
Oo, di ba mga kamangyan, habang pinapanood nyo mga kamangyan ng video, siyempre mga kamangyan, nakakatuwa lamang. At kung ang thumbnail natin ay ang Mayor Isko Moreno ng uh, Maynila. Ako mga kamangyan, nakakataba naman ng puso mga kamangyan. Ito nyo ga. Sa ibang lugar ho, napanood ko lamang ho talagang mga kamangyan na marami na rin ho gumagawa sa mga bayan-bayan, mga nakaupo mayor. O, hindi ko naman ho sinasabing ngayon lang nila ginagawa. Ano ho? Ika nga na matatanda, pag daw masipag napapanood mo sa social media, ay nakakahawa. Totoo gaho yung mga kamangyan. Ay nakakatuwa nga mga kamangyan, hindi naman tayo taga Maynila. Ay hinahangaan ko po ang mayor ng Maynila, Mayor Isko Moreno, at iba rin naman mga mayor ng lungsod ng Pilipinas. Siyempre mga kamangyan, di ho. Nakakatuwa lamang ho sa social media, may mga napapanood ho tayong ganito. O, napapansin natin, at ako, nasipag na lahat ang ano ng mga lungsod. Sana sa inyong lugar din ay gayon. Ano ho? Kung nakilala natin si Mayor Isko Moreno, na talagang pinapaganda ang Maynila, ay talaga naman nakakahanga mga kamangyan. Bukod sa pinapaganda, ay naku po, ay tinutulungan niya. At ang dami niyang plano sa lungsod ng Maynila. Ay katulad ng mga kamangyan, maikwento ko lang rin ng bilisan. Sa unang upo uh, niya sa Maynila, ay tinutukan niya agad ang tambak na basura. O, gaano katindi ho mga kamangyan tambak na basurang iyan na iniwan ng dating mayora na lungsod ng Maynila. Paano? Hindi ko masasabing mga kamangyan, ay hindi natin masabing peke ang mga balita at mga nagbablog ng mga vlog. Di ho. Oh. Ano pang ginawa? Mga iskinita. Oh. Yung mga iskinita na madudumi. Oh, talagang nilabhan ni Mayor Isko Moreno. Pinaganda. Oh, tignan nyo, pinaputi. Dati daw talaga ay mapati mga dingding, ay napakarurumit, maraming sulat. Hmm. Di ka? Mababahong basurang pinahakot ng pinahakot. Oh, sa mga barabarangay, tamba. Yan ang talagang kinaanin ni Mayor Isko Moreno. Hmm. Ano pa ba mga ano? Oh, mga kurakot. <laughs> Mga enforcer, miniting. Diyos ko po, dahil ang hinuhuli lang ay walang lisensya at helmet. Oh, tinutukan din ni Mayor Isko Moreno. Oh, ano pa ba? Ano pa ba ang mga ano na nangyayari sa Maynila? Oh, di ba? Mga budget daw ng mga senyor. Sinabi rin ni Mayor Isko Moreno. Tinutukan niya sa mga unang upo. Hindi man lahat mga kamangyan tinapos.
O, di ka? O, sa isang araw, pero tinutukan talaga. At nakakatuwa, ang dami na rin hong napapanood ko na nag-aala Isko Moreno sa kasipagan. Hindi naman ho sinasabi kong tamad na iba dyan na ginagaya. Iba ho, dati na may walang social media, hindi sila nagbibideo, siguro makamangyan. Ginagawa nila, pero ngayon, ang dami na nagamit ng social media. O, may mga video kayo kanina napanood. Sabi ko nga, aba, nadami na Mayor Isko Moreno sa kasipagan. Kaya nakakatuwa. Hmm. Ano pa tinutukan ni Mayor Isko Moreno? Bukod sa mga senior, ang mga budget day na ano. Oh. Bukod sa kanyang kalamidad, nakatutok si Mayor Isko Moreno, umaga, napapanood natin hanggang gabi. Oh, pag nag-birthday ang senior, aabot na sa one hundred, pinupuntahan niya para sa mga bay, sa bahay-bahay, nadadalhan niya ng one hundred thousand, gano'ng kagaling. Oh, iniisip din niya, pabahay, ang mga plano niya sa Maynila. Di ba? Wala pa isang taon si Mayor Isko Moreno. Napakagaling na. At nakakatuwa at napapanood ko, ang dami na rin gumagaya sa kasipagan. Sana all, mapapasana all ka na lang mga kamangyan, di ba? Sa daming uh, plano ni Mayor Isko Moreno, at sana, ayan, sa mga taga Maynila, kayo makiisa. Uh, kayo ay tumulong, hindi lamang uh, gagawin ito ng mga nakaupo sa pamahalaan. Siyempre, dapat kayo ay maipagtulungan din, katulad sa basura. Uh, kaya naman, pag napapanood ko, lagi na Isko Moreno, talagang magaganda kanyang ginagawa. O, di ba? Nakatuwa. Nakakataba ng puso mga kamangyan. O. Ngayon, sabi nga na matatanda, pag daw yung napapanood gayon, para nakakalalim. Oh. Hindi ko naman sinabi lahat to ay hindi kayang gawin, pero nakaka... Dahil pag yung lagi ang pinanood mo, siyempre, di ba, kahit yung movie napapanood mo, parang naaano mo na rin gawin. Hindi lang masama yun yung pinapanood, kumbaga mga kamangyan, sa kabutihan, katulad ni Mayor Isko Moreno, yung mga sa tracking-tracking napapanood ko, yung mga dati nag-viral, pinahuli niya hanggang ngayon. O gaano katindi iyon. Hmm. Pinahuli ni Mayor Isko Moreno. Oh. Ngayon, binibigyan ng parusa. Oh. Pero napakabait pa rin kasi ibang parusa, papapali, papalinis lang sa iyong lugar, oh, pangangaralan ka. Siguro yung iba, wala sa edad, kaya yun ang ginagawa. Pero tinututukan lahat ni Mayor Isko Moreno, mga dati nag-viral. Hmm. Imagine mo, gumanda na ang mayor, pinalinis, pinaganda na pala ang Maynila, pinalinis, mga basura, mga daan na walang ilaw sa gabi, na madidilim, tinutukan pa rin. At nakakatuwa at ako ko napapanood na gumagaya sa kasipagan. Tinututukan ang mga bayan. Oh, katulad kanina sa unang video na napanood nyo. Hmm, talagang binibigyan pansin. Oh, tama yun. Hindi na nakaupo sa upuan. Kaya nga eh, trabaho.
Kaya kahit minsan eh, mapapanood nyo sa social media, napakahigpit ni Mayor Isko Moreno para sa mga taga Maynila. Napakaswerte ninyo mga taga Maynila dahil mayroon, mayroon kayong ganyang mayor na katulad niyan. Kung dati may pabahay siya para sa mga wala, binigyan ng pabahay, tinulungan ni Mayor Isko Moreno, ngayon may plano na naman siya. Hindi lang para sa mga senyor, sa mag-aaral, oh, pati yung mga walang pabahay, napakaswerte nyo, kagaya namin ng upahan. Oh. Dito, walang ano, wala akong nababalitaan sa aming lugar. Nabibigyan ng pabahay. Siguro, maliit ang pundo. Oh. Pero ang Maynila, kahit sabi nga ni Mayor Isko Moreno ngayon, mautang, pero pinaplano pa rin niyang umangat, maayos, mabayaran ng mga utang. Kaya kay Mayor Isko Moreno sa kanyang mga kasamahan, ay talaga nakakabilib. Kaya naman, ang na-content ko mga kamangyan eh. Di ba? Kanyang mga ginawa, una pa lang upo, pagpapalinis ng Divisoria. Oh, binigyan ng pagkakataon magtinda mga taga Divisoria, Baclaran, pagpapailaw, ma-enforce, ginawa ng uh, paraan na kausapin para mabigyan ng leksyon nila ang para hulihin ang mga walang helmet at lisensya. Senyor, mga kayang minamahal ng senyor. O, di ba? Pag yan ang inyong mayor, sa inyong lusod, ah, ay talaga nakakatuwa. Hindi lang ang trabaho ang ginagawa para rin isipin ang mamamayan ng lungsod ng Maynila. Kaya siyempre, ginawa itong video ito. Natutuwa rin ako sa mga napanood ko. Dumarami na po ang gumagaya, nakasipagan at uh, yung mayor na talaga ginagampanan yung kanila. Ano, nakakatuwa. Lamang mga kamangyan, sana nagustuhan nyo ang video at mag-comment kayo. At talaga naman kung sa inyo lusod ng sa inyo lusod ay ayos. Kagaya ni Mayor Isko Moreno.